Good morning everyone mga kaswelo. Maayong buntag sa tanan. Ang ganda ng sikat ng araw oh. Ayan, magandang umaga po sa inyo lahat mga kaswelo. Ayan, maligayang pagbabalik po dito sa aking munting YouTube channel Bay T V Kaswelo. At ako naman po ay nandito uli. Nagbabalik at uh, dito pa rin sa bukid. Uh, walang pagbabago. Nandito pa rin sa bukid. Eh, pasensya na po at lagi lang, lagi-lagi na lang nasa bukid. Eh, yun ang ating ano, laging content dahil nandito yung ating obligasyon. Nga pala mga kaswelo, ang aking mai-share ko sa inyo ngayong araw, balikan natin yung ampalaya at uh, applyan ko na ng applyan natin ng abono. Yan, applyan ko ng abono ng sulfate lang siguro yung aking i-ano, or twenty-one zero zero para yun sa ugat, para mag-develop siya kasi ganyan pa siya kalaki. So, balikan natin yung ating ampalaya. So, hindi siya one hundred percent mga kaswelo na tumubo lahat. Uh, may mga ilan na hindi tumubo talaga. So, di bale. So ngayon lang, ngayon sanang araw, nag-usap kami ni Kanato kahapon. Uh, mamutol kami ng ano, schedule namin ngayon, mamutol kami ng kawayan para doon sa balag. Eh ang siste, pagpunta ko doon sa kanila ngayon, eh lasing. Lasing pala, L, nag-L B M. Lasing bago matulog kagabi. Nag-shut daw sila kagabi. So ano, medyo hilo pa. Hindi natin pilitin. So pagpaliban na lang, bukas na lang siguro kung makarecover. So solo tayo ngayon. Ngayon mag-aabono tayo ng ampalaya. Tingnan natin kung ano pang magawa natin. Kung merong merong ampalaya, ah, ampalaya, okra, ah, magpitas din ako. <sighs> Sayang, ngayon sana ma makapagputol na. Hindi bale, sa sunod na araw na lang. Tara, kahapon naglinis tayo ng patula. Malinis na yun. Pausukan na lang natin. Let's go. Pero ikutan ko muna yung mga alaga natin. Ah, kumpleto na sana. Meron akong dalang uniform. Kaso yung aking katuwang eh, nasyat kagabi. Bale. So magbuting-ting ako sa bukid ngayon araw mga kaswelo. Ah, ako lang mag-isa kasi si Missus ah, magano asikaso sa estudyante namin. Yan, good morning po mga kaswelo. Kumusta kayong lahat dyan? Sana ay nasa mabuti po kayong kalagayan ngayon. Yan, maganda yung ano dito. Panahon ngayon. Matindi sikat ng araw oh. Maaga pa nga lang oh.
Nandito na rin tayo. Update tayo sa tubig. Tara. Kita ko lang sa inyo po. Ito na siya. Oh. Ang bilis nila mag-install pala. Mula doon, oh, kila bahay nila Kanato hanggang dito. Yan po ang update sa patubig. Sana matapos na at makatubig na yung nandun sa bukid. Sige. Shout out sa mga empleyado ng Water District Baybay. Maraming salamat sa serbisyo po. Ah, okay. Dito tayo. Pawis na ako. Nakatat, ano pa? Meron pang dalawang kalabaw. Ito ang ating abono. Ah, tara. Yeah. Woohoo. Ah. Woohoo. Ah. Okay. Good morning! Dito na tayo. Ah. Ah. Hinga ng malalim. Okay. Upo muna. Ay. Hiningal yung magsasaka mga kaswelo. Doon pala sa ating na-deliver na kambing mga kaswelo. So nag-feedback yung uh, nakakabili. So nagpapasalamat din. So, siyempre nagpasalamat din po ako kasi nalibre din ang aking pangkonsumo. O ano siya, satisfied din siya dahil uh, marami daw ang nag, naging putahe niya, na marami daw yung karne, mataba daw yung ating kambing. Kaya meron nga nag-comment nga <laughs> uh, nakakalungkot dahil nga yun nga nawalan or eh yun naman talaga ang realidad. Yun nga, sabi nung nakabili, so, nagpapasalamat din dahil nag-enjoy daw yung mga kumain, mga pulis pa naman. Ayos. So, nagtanong pa nga kung marami pa. Sabi ko meron naman pero na, ganun ang presyo. Ayan, set na tayo ng abono mga kaswelo. Sulfate yung aking ibabanat nila. Ay, Nga pala, dumaan dito yung aking kababata na nanggot ng tuba ba. So, tinanong ko siya kung meron siyang trabaho bukas pagkatapos mananggot o manang manguha ng tuba. Wala daw siyang ibang trabaho. Wala daw siyang ibang hanap buhay kundi tuba lang. So, inalok ko siya na hiramin ko siya ng isang araw bukas. Kung pumayag siya, bayaran ko na lang yung araw niya. Special. Isang araw lang, pamputo lang ng kawayan. Ay naisip ko, ay kailangan na talagang ano, kailangan ko ng katulong. So, pumayag naman. So, bukas, ang kanyang serbisyo. So, wala daw siyang ganong income din ngayon sa tuba. Dahil uh, na ano na, wala, uh, walang ganong harvest. So, yun. Ano ko siya. Hiramin ko bukas. Meron tayo katulong bukas. Kaming tatlo ni Kanato. Ay! Mag-harvest ka ng okra. Nag-chat si Missus Nag-pop up sa ating cellphone. Mag-harvest daw ako ng okra. Ay, may nag-order daw. Pagkatapos natin mag-abono, kunti lang naman yan. Harvest tayo okra. Kahit pa paano yung okra, mab- mabili naman. Nauubos naman, hindi na kami nasiraan. May nag-order. Tara, abono tayo para matapos na. Time lapse po muna tayo mga kaswelo. At nang maiba naman po, habang nag-abono po ako dyan, meron lang po akong kwento sa inyo mga kaswelo. Puro na lang po kasi background music ang narinig nyo kapag naka timelapse video.
<laughs> Para may iba naman, uh, meron po akong konting kwento po sa inyo at ito po ay totoo. Ito po ang aking kwento ay uh, may isang uh, silent viewers po na nag-message request sa akin. At pasensya na nga po at uh, hindi ko gaano, hindi ko kaagad nabasa. Tatlong araw pa bago natin nabasa yung kanyang message sa akin. At uh, yun nga ay uh, ang sabi niya po sa akin ay napahanga o na-inspire daw po siya sa aking mga ginagawa dito sa bu- uh, bukid. Ang nakikita daw po niya yung kanyang tatay niya sa akin. Uh, ano daw, gan- ganito daw yung aking, ah, ganito daw yung kanyang ginagawa o trabaho ng kanyang tatay noong araw. Ang kaibahan lang daw po namin eh nanungkulan pa ako sa barangay, barangay kagawad pa daw po ako. Uh, maraming salamat po ma'am sa uh, iyong ano, suporta. At doon daw po siya na curious dahil paano ko daw po minamani, minamanage ang oras ko. Eh, may mga alaga pa, may mga kalabaw, kambing, baka, at may tanim pa na palay. Hindi ba daw po ako nahihirapan ikutan lahat ng gawin sa bukid? Sabi ko naman po sa totoo lang, mahira, nahirapan po talaga ako. Kaya po gabi pa lang nakalista na lahat sa utak ko or na iniisip ko na ang mga gawain sa bukid kinabukasan, naka step by step kumbaga. Kapag po meron activity sa barangay ay andyan po si Missus to the rescue. Tinutulungan po ako ni Missus pati anak ko. Uh, yes, medyo po mahirap pero sa katagalan nasanay na naman, naman din ako. Kaya po ako po ay nagpapasalamat sa inyo ng marami sa patuloy niyo po pagsubaybay sa aking buhay-buhay dito sa Baybay. Kung ano man po ang uh, meron ako ngayon, uh, mga kaswelo, yan po ay dahil sa inyo. Kaya po nagpapasalamat po ako sa inyo. At kay, siyempre nagpapasalamat din po kay God na hindi po niya ako pinabayaan. Ito nga po ay uh, ulitin ko po doon po sa nag-message sa akin, alam mo na po kung sino ka. Uh, maraming salamat po ma'am sa inyo pong suporta. At sobrang na-appreciate ko po ma'am ang inyong message at suporta. God bless sa iyong lahat mga kaswelo. Ayun na nga po mga kaswelo, natapos na tayo mag-abuno at magpitas ng gulay. So, balikan natin yung kalabaw, yung ating gagawin naman ngayon. Ikutan yung kalabaw para i-swimming. Ngayon may dala akong tubig at darak.
Kasi si Victoria, bago ko i-swimming, pinapakain ko muna siya ng darak. Ayan siya. Katapos ikutan ko si Clark and Jason para i-swimming na. Oh, mataas na yung ano ng araw. So bali yan po ang aking activity ngayong umaga lang. Nagpastol, nag-abono, nag-harvest, ah, balik kalabaw uli para magpa-swimming at saka mag-deliver, pupunta ng bayan. So yan ang activity ko ngayong umaga. Ngayong umaga lang po yan mga kaswelo. Babalik pa ako sa hapon yan mamaya para naman dun sa baka. Magpapainom at magpasaka sa kalabaw. Yan lang. Yan ang umiikot yung ano ko buong maghapon din sa bukid. Ah, di, ali. Ay. Meron pang dalawa. Yan na. Okay. Sige na, swimming na. Dali, dali, dali. Dali, dali. Meron pa tayong isang kalabaw mga kaswelo. Nagchat-chat na ng aking may bahay. Inasa na daw ako. Yung gulay daw may deliver na. Wala daw kaming, bibili daw kaming konsumo sa bahay. Naku po. Wala daw kaming bigas. Bibili daw kaming bigas. Ay. Ah. Isa na lang. Si Jason na lang. May swimming ko yun. Ah. Uwi na. Wala na kaming bigas daw. Bibili tayo. Bibili na kami ng bigas. Naubos na yung aking pinagpaguran noon. Yung mga naani natin. Ubos na. Ah. <laughs> Yan po si Jason. Nauna na sa akin. Ligong-ligo na. Mainit na daw. Busog na busog siya. Bilog-bilog. At uh, dito po nagtatapos yung ating episode ngayong araw, mga kaswelo. Papaswimming muna natin si Jason. At uh, yan lamang po muna. Maraming maraming salamat po sa inyo laging panonood, pagsubaybay dito sa aking buhay-buhay dito sa Baybay. Maraming maraming salamat talaga sa inyong suporta. At uh, magandang araw. God bless sa atin lahat. Ingat po kayo palagi kung saan man po kayo naroon. Paalam po muna. Peace!